Jud na siya. Wala, wala jud na siya.
Hmm. Na ni gawas na raw. Hmm.
Awa oh, busog kaayo.
Magandang araw ah, mga idol. Ah, bumalik po kami dito mga idol. Ah, sinamahan ko yung aking kapatid mga idol. Ah, magpatanggal po kami ng uod sa ngipin mga idol. So, samahan nyo kami doon mga idol. Samahan nyo kami mga idol. Ah, magpatanggal po kami ng uod ng ngipin. Yan. Ito, magpatanggal lang uod sa ngipin mga idol. Huwag kayong kukurap mga idol. Hanggang hati ni ate. Ah, habang naghihintay po kami mga idol, ah, dito muna kami mga idol. Ah, tumitingin muna kami ng is mga isda mga idol. Ayan. Yan ang pispa ni ate mga idol. Ayan mga idol, na kukuha na si ate mga idol ng dahon mga idol para gamitin ng pagtanggal ng uod ng ngipin mga idol. Ah, pero hindi po tayo sasama mga idol kasi bawal po yun na sasama tayo. Ah, si ate lang po ang kukuha mga idol. Hmm. May ulo din.
Di ko matuhan kita pato. Di ka na may nakauna. Ang pato ay may muto ko. Ay muyong na manok.
Ano, nagawas na pre ko eh. Ayan. Hmm. Ara ako nito eh. Hmm.
Wala na daw. Siguro.
Na, nigawas na raw. Hmm.
Awa oh, busog kaayo.
Busuga, dili.
Awa diya.
Bantog diay itong prutas mo lagot.
Pati sa oh, nara. Na.
Luparang ka ba?